Ano, salay-salay. Hello guys, magandang umaga. Dito na tayo guys sa papunta sa ano uh, pangingisdaan natin. Mangingisda naman tayo guys. Punta tayo malapit may nabal doon sa ma maulan na doon, oh. Doon tayo punta. Doon tayo papunta sa may bandang nabal. Doon tayo mangisda. Maano ang dagat, lubog ang dagat guys, oh. Malakas ang ulan kanina, ah, kagabi, gabi pa. Naga, na hanggang umaga. At ito ang dagat, ma ano, lubog ang dagat, lubog. Buti ngayon siguro doon sa may mga bahura banda. Magpadawi at eh, siguro ang ano, isda ngayon. Kasi ulan-ulan ang panahon. Tama na guys ha, kay na ano nabasa ang kamera. At dito lang muna guys. Mamaya na lang mag video pag uh, ano na, manghuli na ng isda doon. At dito lang muna guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys. Bye bye. Hello guys, magandang hapon guys. Tayo guys sa may bandang Busali guys. Ito may bahura. Malakas ang ulan guys. Kanina pang ulan nag ano sa umaga. Umpisa.
Mga salay-salay, minsan ang salay-salay at saka dilis ang na napahuli, napadawi. <clears throat> Lakas ng ulan guys, oh. Ano, salay-salay. Hindi tayo maya-maya guys kasi uh, ano na, malamig. Malamig na guys. At dito lang muna siguro guys. Mamaya na lang mag-video ulit pagdating na doon sa pagdating sa bahay. At dito na lang muna. Guys, bye bye guys. Ingat kayo palagi.
Two hours later.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito na guys, na dito na napinday na namin ang isda sa nalagay na namin sa pinggan lahat guys. Ito labing tatlong pinggan. Labing tatlong pinggan guys, lahat guys. Naka dami-dami ngayon guys kasi maulan. Ito guys, halo-halo lang guys. Ito mga sari-sari lang. Ito mga dilis. Ito dilis, salay-salay. Ito salay-salay. Ito mga dilis. Ito. Ito lahat guys. Labing tatlong pinggan. At dito lang muna guys. Maraming salamat. Bukas na naman ulit. Sana hindi kami sawa guys. Bye bye. Ingat kayo palagi.